Magandang araw at magandang buhay sa atin mga ka-idol. For today's video ako'y magluluto ng pritong galunggong. Ganyan pala ang ginagawa ko mga ka-idol. Pagka nagpiprito ko, nilalaga ko muna at nilagay ko na lahat ng mga kanyang rekado mga ka-idol, para sipsipin ng kanyang laman-laman mga ka-idol. At ito na nga mga ka-idol, tapos na naluto. Nag at naglagay na rin ako ng mantika sa kawali mga ka-idol. At akin nang ilagay itong isda na niluto ko mga ka-idol. Ayan na, isa-isa ko na nilagay mga ka-idol. Tignan nyo yung itsura, medyo maganda-ganda na yung itsura mga ka-idol. At meron din itong kasamang pinakbet. At ito na mga ka-idol, luto na itong pritong galunggong mga ka-idol.
Ito mga ka-idol, maggulay ako ng talbos ng kamote pangsahog dun sa ano, sabaw na isda na pinagpirituhan ko kanina mga ka-idol. Kukuha ako ng talbos sa kamote.
So ito na mga ka-idol, ang nagulay kong talbos ng kamote. Ito naman yung sabaw ng pinaglutuan kong galunggong. O, ayan na o. Pinapainitan ko na para isafong ko na yung kamote mga ka-idol. Ito naman yung ginulay kong talbos ng kamote. Oh. Fresh na fresh na gulay. Ang ganda ng itsura. Oh. Bagong pitas lang. Ito, luto na rin yung pinakbet ng talong at may mga sahog yan sa ilalim mga ka-idol. Yan yung pangdagdag sa ulam. At dito nga ay ilalagay ko na tong mahiwagang kamote. Ayan na oh. Marami akong ginulay na kamote mga ka-idol dahil masarap ang kamote, masustansya sa katawan. O, ayan ang mga ka-idol, kamote. At ito na nga mga ka-idol, tapos na ako magluto. May dalawang kalderong kanin. Ayan na yung talbos ng kamote, ang sabaw ng isda na galunggong. O, tignan nyo yung itsura, maganda na yung itsura mga ka-idol. Yummy yummy ulam na. At meron din akong pritong galunggong dito. Ayan o mga ka-idol. O. Masarap ang itsura at meron din pakbet, pinakbet ng Ibanag mga ka-idol. Ayan lang ang aming ulam ngayon at may toyo na may sili mga ka-idol. Kain po tayo mga ka-idol. Hanggang dito na lang muna mga ka-idol. Mag-ingat kayo palagi. Maraming maraming salamat sa inyo mga ka-idol. Thank you, thank you.